Mga boss, PBBM tiniyak na may magandang mangyayari sa buhay ng mga Pilipino pagbaba niya sa pwesto sa 2028. Pero bago niyan mga boss, panoorin muna natin to.
Mga bagay na nagawa ni BBM na maaring siya na lang huling presidenteng makakagawa. Una, napagkaisa niya ang matagal ng alitan ng Marcos-Aquino rivalry. Sa mga hindi nakakaalam, ito ay mahahambing ko sa isang dark age. Pangalawa, harap-harapang tinira ang China sa harap ng mga pinuno ng ASEAN, tapos yung ending, pinuri ng Amerika ang China. Kaya naglabas ng pahayag na gusto na niyang makipagkalakal sa bansang lagi niyang binabatikos. Pangatlo, kauna-unahang presidenteng mas gusto pa ang korte ng ibang bansa kaysa sa sarili nating gumaganang korte nung ibinigay niya si PRRD sa ibang bansa. Kaya ngayon, pinagtibay ng Korte Suprema na bago nila gawin ulit yon sa isang Pilipino ay dapat dumaan muna sa korte natin dito. Pang-apat, pinagmamalaki sa SONA ang mga nagawa ng administrasyon niya. Pero ang nakakatawa, ilang araw lang pina-fact check agad ng Kalikasan kung totoo ba talaga. Panglima, umalis ng bansa para makahikayat ng mga investors, ang ending pledges pa lang. Sa madaling sabi, pwedeng oo, pwedeng hindi.
Mga boss, iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na pagdating ng 2028 o sa pagtatapos ng kanyang termino ay kailangan maramdaman ng bawat Pilipino ang tunay na pagbabago sa kanilang buhay. Ayon sa Pangulo, hangad niyang maiwan ang kanyang posisyon na may malinaw at konkretong pagbabago para sa ikabuti ng sambayanan. 3 years na nakaupo si PBBM at wala pa tayong nakikitang pagbabago sa kanyang termino, mga boss. Wala pa tayong nakikitang pag-asenso. Bagkus, parang palubog ang ekonomiya ng ating bansa. Patuloy na yung kanyang mga pangako sa eleksyon, gaya lang ng 20 pesos na bigas ay hindi pa rin niya nagagawa. So tuloy-tuloy ang corruption sa Pilipinas, kaya naman nawawala na ng mga investor, nawawala ng tiwala na mag-invest sa ating bansa. So may 3 years pa siya. <laughs> Pero pangako niya na magkakaroon ng magandang buhay ang mga Pilipino pagbaba niya ng 2028. Magandang buhay o kahirapan sa buhay? <laughs> Nasa tingin niyo, mga boss?